Oras na dumating siya dito sa Villamor, dadalhin siya sa N B I para gawin yung tinatawag na booking procedure kung saan titignan yung uh, kanyang uh, pagkakakilanlan at titignan din yung kanyang uh, kalusugan.
Totoo yan, sa N B I talaga. But anyway, mga kababayan ko, let's clarify everything. Sa pag-uwi ni uh, Teves, mga kababayan ko, mabibigyan ng, mabibigyan ng hustisya o mabibigyan ng tamang paglilitis ang mga tanong, ang mga question na binibintang sa kanya. Like I said, mga kababayan ko, hindi natin pe pwedeng sabihin na si Teves talaga ang mastermind. Sapagkat wala pang hatol ng korte na siya talaga ang nagpapatay kay Governor Degamo. Klaruhin natin para malaman ng mga tao. But kung mapatunayan ng korte at ng prosecution na siya talaga ang mastermind, boom! Pwede na natin sabihin na si Teves ang mastermind. Okay? Like I said, mga kababayan ko, gugulong pa lang ang kaso, mag-aabang tayo, mga kababayan. Okay?